Dahil nga bumalik na naman yung init ng panahon, eh napag-isipan ko nga na magpagupit na nga muna. Ito nga ang ulam na to ay niluto pa nung gabi, kaya naman kinaumagahan, ayan, may iniinit ako sabaw. May saging na saba nga na overripe na, kaya piprituhin ko na nga yan for today's video. Nagluto nga din pala ako ng pansit canton at saka nilagyan ko ng itlog, naging fried noodles. Ipapakita ko na nga din pala sa inyo itong bagong bukas ko nga na parcel. So hi mga che, welcome back again to my vlog. Sobrang tanda na nga ng panahon at hindi mo talaga maintindihan kung iinit o uulan. Hindi mo na nga rin alam kung saan ka pupunta kapag mainit na mainit. Medyo matagal na nga nung last nga ako magpagupit kaya pinabawasan ko na nga muna tong buhok ko. Ito nga pala yung before nga ako magpagupit at ito naman yung after. Minsan din talaga kapag nai-stress tayo, akala natin sobrang bigat ng problema natin. Hindi natin alam, sobrang kapal na din ng buhok natin. <laughs> So heto, kinabukasan, syempre kailangan maghilamos tayo para naman hindi bakat-bakat yung mga laway. Syempre kapag ganito nag-skincare tayo, isabay na din natin yung pagiging hygienic. Pota mengari ka ketang kakilala ku ay pekalagu-lagu na, inuna na ing lupa na kesa king kilikili na. As usual, si mother nga yung nagsaing dahil nga maaga din kasi sila nag-aalmusal dahil nagte-take sila ng maintenance. Anyway, for our breakfast naman, ayan, nagluto lang ako ng pansit canton and nilagyan ko ng isang itlog at ginawa ko na nga tong fried noodles. Ang plano ko talaga ay piprituhin ko yung itlog tapos itatap ko nga sa pansit canton. Otro gume kanyan ya, me-scramble ya. Timpla na nga din pala ako ng kape. Alam nyo naman, yan yung bumubuhay sa atin. Tumitingin pa nga ako na may uulam dito sa basket at nakita ko nga itong saging na saba na sobrang hinog na nga. Siyempre, alam nyo naman ako, para mapakinabangan, abay gagawan natin ng paraan, prituhin na natin. Binalatan ko na nga to na mabilisan at hiniwa ko nga sa gitna at sobrang hinog na talaga niya. Anyway, last night naisipan nga ni mother na magluto nga ng sinigang na manok tapos ayan, hindi naubos. Syempre, kailangan initin natin ngayong umaga. Ako kasi kapag hapunan, minsan hindi ako kumakain, minsan kumakain ako. Depende sa sitwasyon kung gutom ba talaga ako, maghahalughog ako. <laughs> So, nung maiinit ko na nga yung sabaw, itong mga saging na saba, ay nag-umpisa na din ako mag-apirito. Sobrang hinog nga nito mga saging na saba, eh talaga namang nadudurog na. Nang maluto nga yung kabilang side, eh binaligtad ko na din at baka masunog. Ay Diyos ko, durog ne, sunog pa. <laughs> Nagsandok na nga din pala ako ng sinigang dito sa may mangkok para nga makakain na pagkatapos ko lutuin yung mga saging. Konti lang din yung kinuha ko at dinagdagan ko na nga lang yung pechay at yung sabaw, baka kasi hindi ko maubos. So heto, finally, luto na nga ito saging at kakain na nga. Hindi na nga ganong mainit yung kape ko kaya pwede ko nang aldukan. <laughs> Grabe, habang kumakain nga ako, ay talagang ramdam na ramdam ko yung init. Ay, mipapawas ko nga. <laughs> Tapos, mga ilang araw lang yan yung palilipasin, mag-uulan na naman. Makananu kang e mikasakit. Gantong-ganto nga yung mangyayari sa mukha nyo pag pinagsabay nyo yung kape tapos mainit na sabaw sa almusal.
Nang kapali. Oh, mengan ku mu, may kape. O, yapin yan. Diba? Sasabo.
Anyway, kung gusto nyong gumanda yung mukha nyo kahit pawisan na kayo, ay itry nyo tong sabon na ginagamit ko. Anyway, i-share ko na lang din sa inyo na naka-free shipping sila ngayon na kapag umorder ka ng 10 plus 1 pa, bali 11 pieces yung darating sa'yo. Bali, ganito nga din pala yung ginagawa ko para hindi ganong aksayado. Hinihiwa ko nga pala to ng maninipis. Kapag kasi buo natin tong ginamit, ang tendency kapag nakalimutan natin, malamang yan lusaw na. <laughs> Kaya naman kung interesado kang gamitin to sabon na to at itry, i-click mo yung yellow basket and check mo na lang din yung link sa may comment section para maka-order ka na. Anyway, matagal na nga din pala tong parcel na to na dumating sa akin at actually nagamit ko na nga pala siya. Dito kasi sa bahay, hindi kami marunong nung manual na pang-BP. So we decided na lang na bumili nitong battery operated na pang-BP. Hindi dahil gusto kong bumili, kung hindi kailangan ko din talaga, lalong-lalo na sa nanay at tatay ko. Mahirap nga din kasi yung manghihiram ka ng ganto tapos baka masira mo pa, di ba? Nakakahiya. Kompleto na nga din pala to pag dumating, kasama nga iyang nilalagay sa braso. Tapos, hetong digital monitor. Diyan mo makikita kung anong result ng BP mo. Meron din siyang kasamang manual at English nga to para hindi ka mahirapan. <laughs> Kung maubusan naman ng karga yung baterya, pwede mong gamitin tong cord at isaksak nga sa dekuryente gamit ang adapter ng cellphone nyo. Ako, simula nga nung naubos yung karga ng baterya, ang ginagamit ko na lang yung power bank ko. Kakakain ko lang talaga nito at nagpahinga lang ng konti, pero ipapakita ko sa inyo kung paano nga to gamitin. I-make sure nyo na kasya yung dalawang daliri nyo kapag nilagay nyo nga ito sa inyong braso. Pagkatapos nga nun, pindutin mo yung start at maghintay ng isang minuto. Most of the time, yung BP ko, 120/80, ganyan. Hindi naman siya tumataas at hindi naman din ganong bumababa. Grabe, dati sobrang mahal ng mga gantong pang-BP. Ngayon, 200 plus lang siya at naka-free shipping pa. Madalas nga walang senyales kapag mataas yung blood pressure mo. Kaya importante na meron kayong ganto sa bahay. Lahat ng gustong bumili, ilalagay ko dito sa yellow basket and you can also check the link sa comment section.